Sinita rin ang isang gusaling ginawa ng isang kumpanya ng mga Discaya sa Intramuros dahil may mga hindi pa tapos at may mga sira nang i-turn over ngayong araw sa gobyerno. Samantala, isa pang ahensya ang maaaring mag-imbestiga sa flood control projects, partikular ang galaw ng perang maaaring galing sa illegal na paraan. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Sa gitna ng nagpapatuloy na investigasyon sa mga flood control project kung saan bilyon-bilyong pisong pondo ang pinag-uusapan, may isang ahensyang may kapangyarihang magsagawa ng sariling investigasyon, ang AMLC o Anti-Money Laundering Council. Bahagi kasi ng mandato nito ang bantayan ng galaw ng malalaking halaga ng perang maaaring galing sa illegal na paraan at kung saan o kanino ito napupunta.
Ang AMLC naman po kasi, they can initiate an investigation. Pero kung paano sila papasok ay hindi na po nila ito dapat isinisiwalat at baka magkaroon pa ng movement, no? Yung iba maaari mga masangkot dito.
Habang hindi kinukumpirma ng palasyo kung may ginagawang aksyon ng AMLC, ang sigurado, nalalapit na raw ang paglalabas sa executive order na bubuo sa isang independent commission na mag-iimbestiga at magre-rekomenda ng mga isasampang kaso laban sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects.
Ang nais po ng Pangulo sa nasabing Independent Commission ay mabigyan po ng lakas, mabigyan ng ngipin para po mas mapatupad kung ano ang mandato ng Independent Commission na ito. At nais po ng Pangulo na magkaroon po ng subpoena power ang Independent Commission.
Isa sa mga tinututukan ngayon ng ehekutibo, ang muling paghimay sa 880 billion na panukalang 2026 budget ng DPWH na nakitaan ng mga red flag ng ilang senador dahil sa paulit-ulit na proyekto o di kaya mga proyektong magkakaparehong halaga. Ang 700 pahinang bahagi ng National Expenditure Program na naglalaman ng mga proyekto ng Public Works Department, susuyurin at itatama raw ng budget at Public Works Department. Bukas din daw ang Pangulo na i-review ng ibang mga kagawaran ang mga budget pero hindi na raw kailangan ibalik pa ang buong NEP tulad ng unang rekomendasyon ng mga kongresista.
Kailangan po talaga na errata, through errata sheets lang po. Hindi na po kinakailangang ibalik po ito sa Presidente or sa DBM dahil naipasa na po ito sa Kongreso.
Nagpapatuloy naman ang deliberasyon sa Kamara para sa 2026 budget. Nagkausap na raw ang liderato ng Kamara at Ehekutibo at nangako ang Kamara na handa sila mag-overtime para sa deliberasyon sa budget. Nananatiling kumpiyansa ang palasyo na makapagpapasa ng budget para sa 2026 at hindi hahantong sa reenacted budget. Pero hindi lang mga flood control projects ang nasisilip ngayon ng palasyo. Mga kapuso, ang gusaling nasa aking likuran ay ang Philippine Film Heritage Building dito sa Intramuros sa Maynila. Ito po ay proyekto ni First Lady Liza Marcos para sana sa Philippine film industry.
Ang kontraktor ng building na ito ay ang Great Pacific Builders and General Contractor, isa sa mga kumpanya ng mag-asawang Discaya. Ngayong araw na ito, September 4, 2025, ang petsa ng turnover o araw ng tapos ng gusali. Base sa kontrata, nagkakahalaga ng halos 108 million. Pero sa personal na pag-inspeksyon ng unang ginang, labis daw siyang nadismaya. Ilan sa mga napuna ang hindi pa tapos sa sinehan ng gusali. Mga tulo sa kisame, baradong drainage system, elevator na hindi gumagana at mga crack sa dingding.
Wala silang valid reason kung bakit hindi nila ito na i-turn over ng tama at naaayon sa kontrata. Pwede sila makasuhan, unang-una, civil liability. Lumalabas dito, hindi lang mukhang flood control projects ang naaapektuhan. Maraming infrastructure, mga buildings, mga programa ng gobyerno ang mukhang maaapektuhan dito. Kaya tuloy-tuloy ang pag-iimbestiga.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.